Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong November 24, 2023 at November 25, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, bago po natin simulan ng ating sumada, paalala lang po ulit sa lahat, lalo-lalo na po sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, na ito pong mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 24. Ayan, dito po tayo sa November, yan ay 11. 24 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yung gagawin natin sa mga numero dito. Ayan, simplify muna natin sila. Dito, 1 plus 1 is 2. 2 plus 4 is 6. 2 plus 3 is 5. Ayan, ganoon din po sa bandang gitna, add lang po natin. 2 plus 6 is 8. At 6 plus 5 is 11. Ganyan din po sa bandang baba. 8 plus 11 is 19. Ito naman po yung unang numero po natin, meron po tayong 19. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito pong tatlong numero natin dito. 2 plus 6 plus 5 is 13. Ayan mga idol, ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 13, 19 o kaya naman po ay 19, 13. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, yan, parehas po sila. Simplify po muna natin para maisumada natin at para mas marami po tayong mga numero na pwede pong pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa 13, 1 plus 3, yan ay 4. At dito naman po sa 19, 1 plus 9 is 10. Yung 10 po ay 2 digits din yan, kaya isisimplify din natin yung 10, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ito po ngayon ang isusumada natin.
4 tsaka 1. At unahin po natin isumada yung 4. Kukunin po muna natin itong 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pupwede rin po ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin ang 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 4. At dito naman po sa 1, ayan, kukunin po muna natin itong 10. Ayan, sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin yung 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 1. At ito na po yung mga numero na nakuha natin dito sa ating sumada ngayon pong November 24. Ayan mga idol, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 1, 10, 19, 37, at 28. Sa mga numero po natin yan, yan po tayo kukuha o pipili kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Para naman po dun sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan, pili lang po tayo. At yung sample natin, kinuha natin dyan yung 19 at 19 and 31. Then 10, 10, 22. At 28, 28, 13. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayong November 24. Mayroon po tayong 19, 31, 10, 22, at 28, 13. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede nyo rin po itong matayaan kung nagustuhan nyo po sila. Ayan, dagdagin na lang po kung may mga numero pa po tayong pwedeng idagdag yan, mga kursunada pa po natin mga kombinasyon. O di naman kaya, dito kayo sa taas kumuha, dito sa mga naka-encircle natin mga number na yan. Rumble lang natin at pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung sumada sa petsa natin ngayon pong November 24, 2023. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November 25, 2023. Yan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa November. Ayan, ay 11 pa rin po tayo rito.
25 naman sa ating petsa, at 23 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin ito. November 25, 2023. Dito, 1 plus 1 is 2. 2 plus 5 is 7. 2 plus 3 is 5. Ayan, ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang po natin. 2 plus 7 is 9. At 7 plus 5 is 12. Ayan mga idol. Dito rin po sa bandang baba, ganun din. Add lang natin uli. 9 plus 12 is 21. Ayan, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 2 plus 7 plus 5 is 14. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 14. Pwede na rin po natin yung matayaan itong kombinasyon natin nakuha dito. 14, 21 o kaya naman ay 21, 14. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify muna natin yung dalawang numero natin dito. At dito tayo sa 14. 1 plus 4 is 5. At dito naman po sa 21, 2 plus 1 is 3. Ayan mga idol, yan naman po yung isusumada natin ngayon. At unahin po natin yung 5, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dito ang 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. At pwede rin ang 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 5. At dito naman tayo sa 3. Ayan, kukunin muna natin itong 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 3. At yan po yung mga numero natin na nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 25. Meron po tayong 5, 14, 23, 32, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan mga idol, at sa mga numero yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para po sa mga kombinasyon naman pong pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang din po natin sila, pipili lang po tayo kung ano po yung mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha naman natin dito ang 12, 12 at 23. Then 14 at 3 at 5, 21. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong November 25. Ayan mga idol, meron tayong 12, 23, 14, 3 at 5, 21. Ayan, pwedeng pwede po natin matayan yung mga sample natin ito kung nagustuhan niyo rin po sila. Ayan, meron tayong tatlong mga kombinasyon dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November 24 at November 25, 2023. Maraming maraming salamat po.